Chocolateria. Dami kawayan. Greenbelt. Mga isda. Bakit ganito yung water hair? Hi. Hala, ang laki. Laki ng isda. Hito!
Ay, ano? Xerex.
Yun yun, no,
Hito yan, di ano. Ay, ang laki.
Hindi man hito. Ibang hito. Hindi pa isda niya.
Hito. Kaya hindi palinisin to, palitan ng ano, sa bagay ng gusto ng ano, ng mga isda. Malalaki yung isda doon. Bakit ang lalaki niyan? Ano ba yan? Totoo? Totoong malaki, hindi ini-expand.
Walang magandang maraming halaman na yayamanin.
Oo, oh, yun na nga. Oh. Galing. Yayamanin halaman. Ang artistahin eh.
Yan ang hito.
Yan ang hitong malaki. Yun, ano, yun, yun, ano. Ano pala, tilapia.
Ang laki.
Ang laki ng tilapia.
Hindi man tilapia.
Tilapia yun. Oh. Yan o yan, tilapia.
Iba yan.
Pinabubuhay nila dito. Kahit ang ganun.
Kaya nang gusto ng ano, ng mga isdang yan, gayang kulay ng tubig. Para mo Prince Plaza. Ayun. Mga ano, nakatira din yung mayayaman. Balenciaga.
Yung halaman na yun.
Laki na yun. Yung yaman. Tayo hadya na makabuhay. Ano, nagbili pa kami sa Shopee, sa Lazada nito. Oh.
Yan ang pinatay kong halaman na yan.
Yan.
Maganda talaga nalililuman pag nainitan ang halaman.
Yan, ano tong halaman na to? Pakalaki.
Are, oh.
Yan, oh.
Hindi Kasi
Kailangan sa lilom lang, ano ha? Malulusog sila sa lilom.
saka ang lupa eh, hindi basura-basa.
Balenciaga, oh, Balenciaga.
May abono.
Balenciaga. Greenbelt. Uy, Cyrex.
Mga ano niya.
O, pasan tayo dyan?
Saan yan?
O, maipit ka. Sa kabila.
Kabila.
Exit. Sino? Pwede din exit. <laughs> Yung exit. <laughs> Yung exit next.
Malamig pag nakapasok din eh.
Alam yung mga, ini, alam niyo kung mamahalin itong mga damit din eh.
Ha?
Yung mga branded ho ito. No.
Branded ka na ay.
Oh. Polo Lauren.
Mall eh, mall.
Nasa Ayala tayo eh.
Baka naman nadulas na doon.
Oh, Ralph Lauren.
Dudulas na rin sinip.
Ibang Pearl. Pearl. Fashion Walk. Boss Hugo. Hugo Boss. Ayan o, yung ganitong term, no?
Baka kasi na yung pinakamahal. Pinakamahal.
Ang lupit. Yung price niya, malulupit. 50% off pa yan. Coach.
Mga na, kami.
Ha?
Ang malita ang gayo. Kaya nga namin oh.
Ay, oo.
Mahal yan, malita na yan.
Ganda ng bag. Coach. Banana Republic. Banana Republic. Lipstick. Mac.
Sabi siguro, bihado naman ang akin. Ayun, may magandang dilag dun, oh. Kita niyo yung labas ang likod ng babaeng sexy. Yun, oh. Wow. Wala. Ayun, oh. Ayun. Ito naman tayo. Zara. Ano naman tayo dadalhin ni Aaron? Zara. Mahal tong Zara. Dito, sa ganito namimili si na Madam. Zara. Lahat ng damit ng alaga ko, Zara lang. Wala. Pero mahal din. Commonwealth is. Yan, Zara. Zara. Adora.
Five.
Yan, meron ako niyan. Ano ang tawag dito? Nasaan na ang laruan? Ang Cyrex na hinahanap. Yung mga pabango. <laughs> Sabi ko, dito kayo magkikita ng mga ano eh. Mga <laughs> kita yung lahat. Ito ang inay, oh.
Finding us this
Anong mahirap basahin nun? Iskaf Hosen. <laughs> Ito, Lacoste. Madaling basahin, Lacoste.
Kaya
Ha?
hindi ligo nila ito.
Kay,
Wala man pinabibili kay kuya mo.
wala. Laro ang gusto lang. Ay, parang ngungulit sa laro.
Kaya may laro pa.
Ang sakit na ng paa ko kalalakad. Ang dami na na.
Laruin mo nga yan. Hindi dali nagsalaw at nakapahinga tayong lakad.
Mga sapatos. Onitsuka. Onitsuka. Fred Perry. Fred Perry. Dior. Lahat na yung naririnig sa Ayala. Ayun. Ang Dior. Malay ng pako. Dior. Nasaan na yung dalawa? Kaya rin pala. Lalabas na ulit. Greenbelt 5. May number pala. Labas na tayo sa Dior. Abay, masakit na yung paa namin.
Paglaro mo na kasi yan.
Saan daan? Dito. May kainan pala dito. Ang dami. Kainan. Yun na yun. Halaman. Haba na. Sige na, babay na.
Ang ganda ng halaman pag nasa yelo.
Oo. Kailangan pala may bubong na ganito. Ano ho? Yan, yan yung papa. Ay. Ang dami. Yun na, dalawa.
Kapula ang halaman.
Ang daming yayamanin din.
Daming yayamanin din.
Pandan ba gayaan?
Pinapatay natin yan sa atin yan eh, ng
Ito?
Pinagagapang lang pala sa lupa.
Okay na nga. <laughs>